Dito ako ngayon sa may bilihan ng cake dahil isa-surprise nila Brenda si Kano sa kanyang fifty K followers. So bumili kami ng cake. And then bago ako pumunta doon, bitbitin ko para ready sa surprise mamaya. Celebration for Kano. Oh, diba? Grabe ang dali ng kanyang pag fifty K. Sana all. And thank you nga pala sa mga ano, G C or sa team Sunset and Sunrise. Ayan. May pa-surprise. So, ayan ang cake, pa-cake. At tayo ay pumunta na ng Hinaguan Nature Park. Let's go, Beb.
Fifty magyapon siguro. Murag nagsulod ra.
Grabe, guys. Walang ulan sa saan. Pero dito sa Solana, naulan na talaga bigla. You know, ang ganda-ganda ko <laughs> kanina doon na bili ng cake. Pagdating ko dito, ulan. Iba kasi yung weather dito. Eh, malapit talaga siya sa bundok. So, laging umuulan. Lalo na pagka tag-ulan talaga. Sa sentro, walang ulan. Dito, ulan na. Eh, naglaba sila, auntie. Tapos, malakas yung tubig sa ilog. Ayan, oh. Mm. Diba? Bongga. Ha? Dili, oy?
Na day.
Kang cake? Kay Kano na.
Lagi mo rin yung
fifty K.
Gender
Dili, oy. Lolens raman na. Tara.
Ano yun?
Our favorite Lolens. Kay Lolens naman at mm, Caramel. Ay, pupunta din nga pala today si Ate Rowena. So, nagbabiyahe na siya ngayon from Davao papunta dito kasi gusto niya ma-experience din yung Hinaguan Nature Park. So, abangan natin si Ate Rowena for the vlog later.
Kami na gud sa dae.
Ayaw ablihe, wala munang mag-o-open.
Maayong mornings. Wala mang auto na dae.
Ngayon mo na, i-jigjag mo na.
Sure mo ko nakabutan na pati thousand.
Gisugo. Oo. <laughs> This is our ulam today.
Kini si Pascual, Consel Pascual. Si si kanhi Kokpo Director, si senior citizen
Di Pascual.
Yan.
uh, head kani ato si
Isa nang radyo.
Kuha.
Colonel uh, Honorio.
Kape sa maulan. Siyempre naulan dito, so magkakape tayo. Iba talaga ang weather dito sa Solana, oy. Kahapon, pagdating namin, as in, naulan na talaga dito. Ang lakas na talaga ng ulan. Nung tumawag ako kay Mark, pakuha na ako. Walang ulan sa saan. Isang oras nang umuulan dito sa Hinaguan. Sa sentro, wala ulan.
Saan daw yan? Ano, gibagyanan ako gwen kita.
Mana sa usa ka
Kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi.
Okay, sige Chris. Paabuton gid ka, Chris.
Gid Joey no. Five years na gud mo, di ba? Mm. Wa mo plano nga maminyo? <laughs> Naningkamot sa gyud ko pa. Kay dili ko gusto nga mahiubos mo nako.
Mao nang proud kami nga nagkaanak mig sama nimo.
<laughs> Salamat pa. Sa
Kinsa ni, Chris?
Iyang uyab tito.
Unsay uyab?
Ah, dili, dili pa. Oh, pasabtot ka pa ha.
Before day ko malimot eh.
Ah.
Ah,
Ay, ay.
asa to? Ano yun?
Nikuot naman siya sa bulsa. Unsa kay gikuha ani ay. Dili ba kani si
Basta, by assume.
Ah, Chris, tanawa.
Oh. Unsay suod aning gamay nga box?
Ablihi.
Ah. Mm.
Pabayin pa dyan.
Ah. Wow! Sing-sing?
Babae man gyud ka. Sa tanaw nimo, makauyon ka sa mama ining singsing, ha?
Pamali ka mama de.
Aha. Para din si mo mama.
Oy, ang assuming kay kate. Paspas kay te, oy.
Wala ay jud ang ano ang tubig. Para pag sa sugar, ang katong niyog naman ang ibulok pag mo clear na ang tubig, yan starch lang sa ibabaw. Tapos saka
Tanan na kay tomorrow bisa na mo diri tanan.
Tanawa, tanawa unsa na pagkuan. Nga igo ra sa buak ko
Sabaw ha.
Kay dalon.
Time! Mix, mix, mix.
Wa mo koy kanon.
Para mamaya, meron din na ng malasa.
Wa mo koy sulod dali na lang ibutang imuha nga kuha dayon pag agi na lang ugma dayon pag bubo.
Ay, sabaw?
Ay naman tayo kuan di ano.
Kibaw ba ka nga ini ka
Sabaw ng buko, tas ito na ang
Yapil sa sa buko. Ano man?
iluto kasi yung ano, sabaw ng buko dito. Lalagyan pa yan ng sugar.
Hahaluan?
Oh, parang bukayo ba?
Ah, parang gagawin minatamis.
Mm, so, ito na ang ating sabaw ng buko. Kailangan siya masipsip ng bongga sa ano,
Yung
niyog. Niyog, char.
nagiging minatamis siya.
Mm, magiging manatamis siya. Parang bukayo nga.
Sa naman ito dito.
Tsaka siya ilalagay sa suman. Sa kasava pala.
So, we have another sugar.
Man, nagpag nagpapalit ang cake man.
Oh.
Brown sugar. Ayan, so hintay lang siya kumulo.
Mm.
Magkukulo, okay. Tubig. Mm, pero, hindi.
Pero mas masarap kasi pag
Ah, ang ating bukayo. Bukayo ang tawag sa amin ng ganyan sa Bisaya.
Yung mahaba? Something like this. Isang ikot lang ba?
basta dapat yung maano siya, ma-close.
Ma-close maigi. Ano ko yung sing-sing ko? Eh, tas na.
Wala pa. Ay, daghan pa na dito eh. Ako yung tak ah.
Sabi ba niya? Sige, Gwen. Gwen. Sabi ni, ni, bigyan ba ako ng liso ni Gwen ng ano,
Ah.
Ito na aming bisita, si Ate Rowena at saka si Robert. Kakarating lang nila, oh. Saka amo, saka ba? Let's go inside.
You gonna sleep there? Gonna have a internet. You like it? Uy, ganahan siya. Ha?
Sige, go.
Internet connection.
Mag mag-tour.
And then next time. Basta nine net daw. Oh, basta na net.
Nine. May internet dito. Oo, may wifi man di- dito.
Oh, na, you have internet.
Ang problema lagi ang aircon. Alam mo siya daw.
Oh, may wifi. Ano man siya?
Ha? Gusto niya man niya may ganahan siya ka na mo.
Gusto niya matry. Ano
Abutangan na na siya ang electric fan nga daghan <laughs> kayo.
Ligo ka sa pa, ha?
You want to swim in river, ano? Oh, later.
Nagkaan magamo kay papalit ko pang dinner pa lang.
Oo. Oo.
Ay, sino sinilas eh?
Mga pilang din ta, mag-coffee din ta.
Pili yung chinilas, ha?
Ay, dili.
Chinilas.
May suman, men.
It's okay, it's okay, it's okay.
It's okay, Robert.
Ayun kay dali naman siya. Sige. You, you can bring your
Pwede ko.
Oh?
Ay, di akong awa. Kita batasan sa ko bakit tuluay siya.
Init kayo, gyud.
Sige, sige. Sige.
Review ta dani na. I-check mo muna, Ford. Tingnan mo muna yung itsura niya.
Butangin dag asin sing ha.
Tilawis sa. Kailangan dyan na siya tilawan. Kay baga ra ba? Basig na.
Butang na imong bag ting.
Hi!
Luto na. Go ahead, Ford, para maka kain na yung bisita natin. Sumanya!
Sige, salamat.
Fresh. Luto pa jud na siya init.
Ah, sa init pa kaayo.
Pagkuha dito, ate ba? Snack ba?
Tapos
Sige. Kuanti ka?
Yan na. Kasaba.
Lami man gyud nang kasaba kay fresh ba ya na?
Lami. No. Lami kaayo yang. Nahul wala na daw yung suman gahapon.
Gibutangan man gud na magbukayo pod. Nahurot diretso Ate Weng. Kay gikauna pod namo sa dalan, di ba nagsik mm, nagsikwate pod me.
Kita ko. Mm.
Ayan. Syempre, sampot ni Mumay. Ay, si Mumay naman.
Para sa imong gigugmay.
Ayan na siya, guys. Ah.
Namay oh. Kaya ito na.
Ayan.
Iba. Kami ang maglayba kung yan mag-post mga picture.
Mm, yum, yum, yum.
Mga duwa
Tikiman time.
Taas abi ko. Five pa ganito di abot kaya ko trenta lang.
Ang dito sa akong reel ba?
Woo! Tingnan niyo yung bukayo.
Pakita ko mga dayag kay ko mga ga-support bitaw.
Diba? Grabe, ang sarap. Lutong-luto talaga. Uban kay lahi. Depende magud siya sa bingala. Lahi-lahi ba ang bingala?
Ano dala shirt?
Mm. Um, makamingaw ang bingala gid. As in.
O diba? Wala ta kay gipog snack ba?
We have shirts here.
Idea po to ni J Ford. Ewan ko, nag-trend ata siya.
Baligyan ni Damon.
Lami kaayo siya as in.
Kato na lang po naglumber to hato niya magka.
Mm-mm. Itong mga bingala na to, mga tanim din to doon na hindi pa namin nakukuha. So, marami na talaga siya.
May something kulang sa sa buhay. Walang pagpadala.
Ah, ah, ang sarap. Mainit-init talaga siya as in na parang ano.